Patay ang isang 5 taong gulang na bata sa Bunawan, Davao City. Ito'y matapos siyang mabangga at makaladkad ng sasakyang gamit umano sa pangangampanya. Si Claudette Loreto sa detalye.
Imong inahan, dili jud kaya dawaton.
Humagulgol habang inaalala ni Rosaline ang mga huling sandali ng kanyang pamangkin na si Marichan na binawian ng buhay matapos masangkot sa isang disgrasya sa Barangay Bunawan Proper noong Oktubre 21, araw ng Sabado. Ang bata namatay sa edad na 5 taon. Ayon sa tiyahin nito, lumabas sandali ang bata upang bumili sa tindahan na malapit lang din sa kanila nang bigla itong nabundol at nakaladkad ng isang pribadong sasakyan. Dagdag pa ni Rosaline, mangungulila siya sa lambing ni Marichan. Bibo, mabait at marespeto pa naman ang bata sa mga nagkakatanda.
Nga nakuha siya nga sa pangit nga sitwasyon. Sa dili nga namo madawat nga sitwasyon ang pagkuha siya.
Sa investigasyon ng Bunawan Police Station, napag-alamang ang sasakyan na nakabangga sa batang si Marichan ay ang sasakyang ginamit ng isang grupo ng mga politiko sa kanilang motorcade o habang nangangampanya. Ayon kay Police Major Jake Goles, bago ang bata, una nang nabundol ng sasakyan ang isang motorsiklo.
Nabungguan niya yung motor, nabunggo niya, then nakabig, pag asa the process ng pagkabunggo, nakabig niya patuo ang Honda Fit, ang sasakyan. Then papunta naman siya doon sa may tindahan, matic manggod. Siguro na mali siya ng apak, baka ang intensyon niya is apak siya ng preno, ang naapakan niya is accelerator.
Sugatan sa aksidente ang iba pang individual, kabilang na si Andrew Tamsi, ang driver ng nabanggang motorsiklo. Nasa kustodiya na ngayon ng Bunawan Police Station ang suspek. Depensa nito, hindi niya sinasadyang masagasaan ang bata.
Bantay po na po tao dito speakers. Kaya ko pasaylo sa pamilya kay wala gid ko gituyo, disgrasya gid siya.
Posibleng haharap sa patong-patong na reklamo, kabilang na ang reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injury at damage to property. Sinagot naman ng kampo ni Kapitan Ronnie Odenya na Bunawan Proper ang lahat ng pangangailangan ng pamilya ni Marichan at ng iba pang sugatan sa aksidente.
Tanan, ma'am. Gikan sa ospital o gikan atong gahapon pagka atong isang adlaw ko ba to? O sa adlaw. Ako ba kuyugan to sa ospital.
May paalala naman ng COMELEC sa lahat ng mga kandidato.
Have to also, ano ba, exert the most efforts na safe ang atong pagpangampanya. It's not just campaigning for the sake of campaigning. It has to be safe for everyone.
Nanawagan naman ang otoridad sa lahat ng mga kandidato makipag-ugnayan sa kanila upang magabayan sa daan habang nagmo-motorcade ngayong panahon ng kampanya. Claudette Loreto para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.